Tingnan natin ang pagsasabi ng ang yaman ay di madadala sa langit. Kasi, una, pinapadala ba? Pangalawa, di talaga yan dinadala. Iniiwan yan sa pamilya para di sila maghirap. Pangatlo, di nadadala ang yaman pero maaari mong ipamana. Yung kahit mamatay ka ngayon, alam mong di mahihirapan ang pamilya mo dahil sa'yo. Pang-apat, mabuti ng yaman ang meron ka bago ka umakyat sa langit, kesa naman utang. Na maraming tao, mamamatay na lang, pera pa rin ang problema. Stop thinking na pag mayaman masama at pag mahirap mabuti. Di kami nagpapayaman para sa sarili namin. Nagpapayaman kami para sa pamilya namin. To give them the best life, the best future. To give them the life that they deserve. Being rich is a choice. Being and staying poor is selfishness. Kung kontento ka na sa kung anong meron ka, try mo ring tanungin if maayos ba kalagayan ng magulang mo. Kung di pa ba sila pagod at hirap sa pagtitrabaho. Try mo ring tanungin ang mga kapatid mo kung may mga pangarap pa ba silang gustong makuha. Try mong tignan ang paligid mo. Kung may mga taong maaari pa sanang matulungan. Kung more than pa sa sapat ang meron ka. A mentor once told me, kung wala ka ng pangarap sana, ipagpalit na lang ang buhay mo sa isang batang may cancer. Kasi madaming batang may taning na ang buhay. Pero ang taas-taas pang mangarap, ikaw na malakas, ikaw pa tong wala nang gustong marating sa buhay.